Inilatag ni Vice President Sara Duterte ang mga plano ng Department of Education para higit na mapagbuti ang edukasyon sa bansa, kasabay ng pagtitiyak sa kapakanan din ng mga guro. Pinuri naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga tagumpay ng kagawaran. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and shine, Kenneth.
Sa kanyang Basic Education Report ngayong taon, inilatag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga napagtagumpayan at mga plano pa nito para sa pagpapabuti pa ng edukasyon sa bansa. Kabilang narito ang pagpapatayo ng mga karagdagang classroom na isa sa mga hamon sa DepEd. Anya, mahigit tatlong libong silid-aralan ang naipatayo habang nasa anim na libo naman ang kasalukuyang tinatapos ang konstruksyon.
eight hundred eleven classrooms are already under procurement. By the end of the first semester of twenty twenty-four, we hope to complete the construction of at least four thousand classrooms. We have also finished four thousand five hundred forty-two classroom repair projects, and currently there are three thousand four hundred twenty-eight being repaired, and another five thousand eight hundred ninety-six classrooms are to be repaired soon.
Kabilang din sa inireport ni V P Sara ang paglulunsad ng National Learning Camp na nakapaloob sa Learning Recovery Program ng DepEd. Gayon din ang Catch Up Friday para mapagtuunan ng pagbabasa ng mga estudyante. Naging tutok din anya ang DepEd sa digital infrastructure, partikular sa pagbibigay ng internet connection sa mga paaralan sa bansa.
three hundred five schools have been given fiber internet connectivity, while satellites have been delivered to two thousand public schools nationwide. As we continue to pursue I C T-assisted learning, we are also continuously providing e-classroom packages, laptop packages, and digital literacy training to improve learning, teaching, and learning outcomes.
Pero ipinunto ni V P Sara na isa sa mga tinutukan at patuloy na tututukan ng kagawaran ang kapakanan ng mga guro. Kaya naman ibinahagi niya sa kanyang report na tuloy ang pagsisikap ng DepEd para ibigay ang mga benepisyo ng mga ito, gaya ng teaching overload pay, overtime pay, service credits at pagdaragdag sa leave credits ng mga ito na gagawin ng tatlumpu mula sa dating labinlima. Kasama na rin dyan ang pag-alis sa kanilang admin tasks na matagal nang hinaing ng mga guro.
We have always expressed our intention to remove administrative tasks from our teachers. After holding several consultations with our field personnel, the department order on the removal of administrative tasks for teachers will be released tomorrow, and the corresponding strand memorandum will be released next To ensure its effective implementation, along with the filling up of five thousand administrative personnel for twenty twenty-three and another five thousand administrative personnel for twenty twenty-four, we will also be providing additional M O O E to enable our schools to hire the necessary administrative support staff.
Pinuri naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang achievement ng DepEd sa pamumuno ni V P Sara at ipinahatid ang kanyang positibong pananaw sa kinabukasan ng edukasyon sa bansa.
I'm happy to note that this report, the Basic Education Report, is candid, clear, comprehensive, and I think you will agree, quite compelling. So certainly the milestones achieved so far deserve our congratulations. Daghang salamat, Vice President Inday Sara, your stewardship of the biggest agency with the largest constituency, and I would say the most difficult mandate.
Ikinagalak din ng Pangulo ang naging hakbang ng DepEd sa pag-arangkada ng pilot implementation ng revised K to ten curriculum at ipinunto ang kahalagahan ng pagpapatayo ng school infrastructure, pero binigyang diin niya ang kahalagahan ng kalidad ng mga ganitong istruktura.
Nagbabago na ang panahon, kaya kailangan na natin magbago ang ating pamamaraan ng konstruksyon, hindi lamang sa mga paaralan, kung hindi sa lahat ng proyektong infrastruktura. And for this, I would like to mention and thank and uh, make a special mention of the World Bank and the A D B for their aid in boosting our schools' resilience to disasters.
Ipinunto rin ng Pangulo ang kalusugan ng mga mag-aaral, kaya marapat lamang anya ang pagpapalakas ng school-based feeding program. Gayon din ang digitization ng edukasyon sa bansa.
Doon sa mga nagdududa, ang babala nila, ang babala nila baka madaming classrooms, baka hindi kaya ng budget. My standard response to those who clip our wings with their fears is, we use the mandate of the people to achieve the grand, not to waste it on the petty. We go big or we go home.
Nagsagawa na rin ng konsultasyon ng DepEd sa mga stakeholder, regional offices maging sa mga magulang, kaugnay ng pagbabalik ng dating school calendar kung saan Hunyo ang pagbubukas ng klase. Hinihintay pa raw sa ngayon ng DepEd ang resulta ng konsultasyon. Kenneth Paciente para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.